Uy, ang ganda yan, oh. Sobrang ano.
Eh, hindi na malalim dito.
Babaw na siya dito, ma'am. Actually, ma'am, kung may extra shirt kayo, ma'am, pwede rin naman po kayo maligo.
Wala.
Yun lang.
Ang ganda. Oh, malalim pa rin yan.
Di na, di na lalampasan sa tao yan, ma'am.
You're welcome.
Baka hanggang leeg na lang yan, ma'am.
Mhm, malalim pa rin para sa akin.
Yun lang, ma'am.
Ilang, ilang feet pa yun dito?
Ang pinakamababaw natin dito, ma'am, umabot siya ng three feet to four feet.
Oh, Mama, David Mermaid lang oh.
Is
<laughs> Pwede sa
Mhm,
pinakamababaw.
akin.
kakatakot.
Pero ang pinakamalalim, ma'am, lampas dalawang kawayan, ma'am.
Mhm.
Mga kaya po sa'yo.